Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo akong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, may isang mayaman na may isang katiwala. Isinumbong sa kanya na nilulustay nito ang kanyang ari-arian. Kaya pinatawag niya at tinanong, "Ano ba itong narinig ko sa inyo? Isulat mo sa akin ng buo ang pangangasiwa mo sa aking ari-arian pagkat mula ngayon ay hindi na ikaw ang katiwala ko." Nawika ng katiwala sa sarili, "Aalisin na ako ng aking Panginoon sa pangangasiwa. Ano ang gagawin ko? Hindi ko kayang magbungkal ng lupa. Nahihiya naman ako magpalimos. Ah, alam ko na ang aking gagawin. Maalis man ako sa pangangasiwa, may tatanggap din sa akin sa kanilang tahanan." Isa-isa niya ngayong tinawag ang mga may utang sa kanyang Panginoon. Tinanong niya una, "Gaano ang utang mo sa aking Panginoon?" Sumagot ito, 100 tapayang langis po. Ito ang kasulatan ng iyong pagkakautang. Dali, maupo ka't gawin mong 50, sabi ng katiwala. At tinanong naman niya ang isa, "Ikaw, gaano ang utang mo?" Sumagot ito, 100 kabang trigo po. Heto ang kasulatan ng iyong pagkakautang, wika niya. Isulat mo 80. Pinuri ng Panginoon ang magdarayang katiwala dahil sa katalinuhang ipinamalas nito, sapagkat ang mga makasinibutan ay mas mahusay gumawa ng paraan kaysa makadiyos. At nagpatuloy si Jesus sa pagsasalita. Kaya sinasabi ko sa inyo, gamitin ninyo ang pakikipagkaibigan sa pakikipagkaibigan ang kayamanan ng sanlibutang ito. Maubos man ito'y may tatanggap naman sa inyo sa tahanang walang hanggan.
Ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malaking bagay. Ang magdaraya sa maliit na bagay ay magdaraya rin sa malaking bagay. Kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa mga kayamanan ng sanlibutan ito, sino ang magtitiwala sa inyo sa tunay na kayamanan? At kung hindi kayo mapagkatiwalaan sa kayamanan ng iba, sino ang magbibigay sa inyo ng talagang para sa inyo? Walang makapaglilingkod ng sabay sa dalawang Panginoon, sapagkat kapopootan niya ang isa at iibigin ang pangalawa o ang ikalawa. Paglilingkuran ng tapat ang isa at hahamakin ang ikalawa. Hindi ninyo mapaglilingkuran ng sabay ang Diyos at ang kayamanan. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Gaano ka katalino? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ika-25 linggo sa karaniwang panahon. Sa ating ebanghelyo ay pinupurihan ng isang mandarayang katiwala. Alam ko mapapaisip ka sa bagay na ito at mapapatanong na, bakit pinapurihan eh nandaya nga siya? Gumawa nga siya ng hindi tama. Teka, bago tayo tuluyang mag-react ng hindi maganda, tignan natin. Pinapurihan ang katiwalang ito hindi dahil nagustuhan ng kanyang Panginoon ang kanyang ginawa. Bagkus ito ay pagpapakita ng pagkukumpara sa ginawa ng makasalanan at makadiyos. Sabi nga ni Jesus na mas matalino ang taong ito kumpara sa mga makadiyos. Ito ay naging realidad na sa buhay natin ngayon. Ang mga sinungaling, manloloko, mandaraya at magnanakaw ay mas nagiging madiskarte kumpara sa mga taong sumusunod sa aral at turo ng Diyos. Sa lipunan na lang natin ngayon mas namamayagpag ang mga kurap na politiko, kasabwat din ang mga kurap na kontraktor sa iba't ibang proyekto ng gobyerno. Kung ating sinusubaybayan ang mga balita, ilang taon na pala nila itong ginagawa at itinatago sa atin, no, sa mata ng publiko. Subalit ano ang ginagawa ng mga taong nakatuklas nito? Ano ang ginagawa natin?
Sa hearing sa Kongreso ay makikita natin ang diskarteng mapagtakpan ang kani-kanilang mga pangalan at yung mga pangalan ng mga taong mas mataas sa kanila na maaring mabanggit sa mga testimonya ng mga taong nagsasabi ng katotohanan. Na tila ba mapapaisip tayo na bakit nila ginagawa yon? Maari bang natatakot sila na mabunyag ang kanilang mga pangalan na nakabilang pala sila sa mga manloloko at magnanakaw sa bayan? Pero bakit nga ba ganun? Bakit nga ba hindi mas nagiging madiskarte ang mga taong sumusunod sa Diyos? Sa ating Ebanghelyo ay hinamon tayo ng ating Panginoon na mas maging matalino at madiskarte laban sa mga taong gumagawa ng masama. Inaanyayahan tayo na mas gumawa ng mga bagay na maka-Diyos na mas pipiliin natin ang Diyos kaysa sa kayamanan ng mundo. Hindi natin pwedeng sabihin na mahal natin ang Diyos, subalit gumagawa naman tayo ng panloloko, panlalamang at pagnanakaw sa ating mga kapwa. Hindi natin pwedeng sabihin na para tayo sa Diyos kung gumagawa tayo ng mga bagay upang labanan o kung hindi tayo gumagawa ng mga bagay upang labanan ang mga gumagawa ng pagnanakaw at panloloko sa lipunan. Sabi nga ni Jesus na walang makapaglilingkod ng sabay sa dalawang Panginoon. Hindi natin mapaglilingkuran kahit kailan ng sabay ang Diyos at ang kayamanan. Either mahalin natin ang Diyos o kamuhian natin ang kayamanan, or mas mahalin natin ang kayamanan at kamuhian natin ang Diyos. Harinawa sa pagpapatuloy natin sa paglalakbay sa ating buhay pananampalataya, sikapin nating mabuti na piliin ang Diyos. Mas maging madiskarte tayo sa paggawa ng tama at labanan natin ang mga taong patuloy na nanloloko at nanglalamang sa atin. Sa puntong ito, samahan po ninyo ako sa isang panalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, gabayan mo po kami sa aming mga gawain at pagkilos. Tulungan mo po kami na mas lalo kaming gumawa ng mga bagay na kalugod-lugod sa inyo at labanan ang mga taong gumagawa ng mga bagay na hindi na ayon sa inyong kalooban. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.